Pinaka ano niya. Ito mga dudes yung ilaw.
Dito kay Dos, baka mayroon ay. Ay, ano?
Andar. Andar na.
Diba? So, umandar guys yung naka ano siya. Umandar guys yung ayan o. So, pinaka problema nito dudes yung pinaka board mo.
Ano problema niyan? Doon?
Oo. Kasi no, naka-on siya lagi pero lahat sabay-sabay eh. Sabay-sabay pag hinihila mo siya.
Bagay pala sa upuan tayo.
Itong ano, ito, try natin ito ah.
Bagay pala sa'yo. Hindi, mayroon na ako.
Ito okay naman kasi ito eh.
Mayroon na ako.
Okay rin yung board na, yung ano na to, yung panghila.
Kakapindot siguro dun.
Pwede.
Baka gusto mo ba ano?
Ito na. Humila doon, sumila.
Eh?
Humihila? Hindi.
Pre, may bala to, pre.
Hindi ko alam eh.
Humila.
Wala tumunog eh.
Ha?
Doon sa kasaksak ba?
Ha?
Wala.
Nakasaksak ba?
Wala.
Saan?
Hindi. Ito. Yung tester natin.
Dito sa tester?
Ah, nakasaksak?
Oo.
Nakasaksak sa tester ha?
Oo.
Ilaw?
Oo.
Ilaw?
Oo.
Wala.
Ano ka mga to, dudes?
Ha?
Wait.
Boy.
Teka lang, wait lang. Dikit ko lang ito dito.
Mr. Jam Boy.
Ayan. Ayan. Ayan.
Yan.
Ayan o.
Loko-loko tinapay mo.
Ah, tol.
Kumain na muna kayo ng ano. Melvin.
So, yun guys, pag direkta natin ito, umaandar siya. Pero pag nakalagay sa board, may contact lang siya, pero may ugong lang yung motor niya. So, ang problema nito guys, yung pinaka-board niya. Yun yung may problema kasi umaandar siya pag nirekta mo eh. Pag nirekta mo siya, umaandar eh. Ito yung linya. Ito yung linya niya. Tapos, natin.
Ang guba na yun.
Sana all.
Ayan o, umaandar siya.
Tawa mo na niya. Magkakita na way rimasa.
Nakapindot.
So, yun.
Boss, tama na itong ganito.
So, yun ang nangyari. So, yung board niya yung may problema guys. Kasi, papalitan natin ng board yun.
Anong gagawin doon, Dods?
Hindi ko alam doon kung may makukuha ganun kasi parang bagong labas lang to eh.
Kaya,
Bagong labas lang to ng maliit. Sobrang liit ng ano niya. <clears throat> Sobrang liit ng ano yung ano nito doon?
Sana all.
Switch niyan.
Paano mo yun na yan, bay?
So, okay naman dito yung motor niya. Umaandar siya. Umiinit lang siya kasi parang nagsasabay-sabay mga kuryente. Yung ito, hinihila niya na agad.
Hindi, lagay mo sa Ilalim? Ilalim.
Tapos yung motor, napaandar niya na agad.
Para
Pero hindi niya mapaandar kasi parang shorted.
May goma na yan dyan?
Hindi niya alam kung ano siya, magle-left or right. Kaya ugong lang yung meron sa kanya.
Ah, meron na. Ah, wala, wala.
So, balik lang natin ito guys.
Ilipat mo, pre, yung kuma.
Ay, papasok ka, dudes? Ay, may gagawin ka ba?
Lipat ko yun sa'yo ah.
Ah, dudes. Sige, sige. Ah. Sige, sige, dudes. Tinesting lang namin to ni Jigs. Gusto mo, dudes, palitan natin ng ibang switch, ano to, timer. Na universal. Sige, gusto mo?
Wala.
Yung timer nito ay, teka lang, papakita ko sa'yo.
Umikot ulit.
Umikot ulit. <laughs>
<laughs> Bahala na.
Nasa labas na. So, bubutasan natin to. Init to. Init tong motor.
Bilis yun oh.
Ha?
Ang bilis.
Hindi, ibig sabihin mainit yung motor niya. Eh, sandali lang natin siya tinesting.
Ano pa, pag maghapon.
Hindi ko alam kung ano eh. Kung anong nangyari sa ano niya eh. O shortage yung motor. Hindi eh.
Bilis uminit.
Mabilis uminit eh. Sandali nga lang natin tinesting to eh. Thank you. Kasi siguro kanina pa yung pangsaksak natin ng ano, yung pagsaksak natin ito, yung testing natin.
Oo, gumagana na.
Relax oh.
Baka siguro kaya umusok kuya.
Ha?
Baka siguro kaya umusok.
Lilapit na, boss. Gagawa ko ng
Kaya nga eh, baka kaya
Kaya ang
pinasero pauwi.
umusok.
bilis mag-init eh.
Oo.
Oo. Gusto niya, oh.
Nag-overheat siya.
Ano natin eh.
Naka, ano pa rin ba, play goods?
Pinili natin. Born for you.
So, try natin mo, ikabit to.
Loko ka talaga.
<laughs>
Ano yan kaya wala nang motherboard yan kaya?
Hindi, meron pa rin siyang motherboard, pero universal na ilalagay natin. Ano iniisip ko pa, pag kinabit natin ibang yung universal, masira ulit.
Timer.
<laughs>
Kasi, hindi ko alam kung saan yung short, pinaka-short nito. So, saksak ulit natin dudes ng
Ano bang kapag na to?
naka ano,
Kitchen. Ha? Kitchen?
yung capacitor niya.
Yung capacitor okay pa.
Oo, ano yung capacitor niya? So, kami na isang capacitor dudes. Ito 20 nga natin.
Ah, baka siguro kaya mabilis uminit mataas yung ano, yung capacitor.
220 na natin ito. Yung, hindi naman, sakto lang naman. 6 na yung ano niya, yung capacitor niya. Dito natin lagay. Tapos, rekta natin sa 220. 220 na dudes yung saksakan.
220.
Doon ka nga doon sa taas. Checkin natin kung ano natin ng tester natin.
Sige na, ano pa?
Galing kaya tester.
Yung tester.
Sa ano ba yun? Hindi naman ano tubig. Salpak ba yun?
Ang tigas na.
Okay na. Ay, dito lang pala. Ilagay na ng langis.
Ako na nga. Sige, sige. Hindi mo doon sumandar, ha?
Oh, may ikot. Oo.
Umiikot.
Huli na kasi.
Malakas?
Oo, may ikot.
Nagle-left and right.
Oo.
Oo, nagle-left and right kaya.
Ganda pa ng ano eh. Dito ko na lang magsasalpak ng ano.
Nagre-left and right siya eh, no?
Hose. Sabay, di ko, tayo mga tutunog na lang yan.
Oo.
Sasampay mo na lang.
Kusa na mamamatay.
Okay siya eh. So, gawin natin. Yung drain naman. Ikutin mo muna doon. Ikutin ko lang to ha. Lagyan natin yung drain. Ako ba doon?
Ay, Diyos ko.
Pwede sa mo.
Oo, kuya.
Ah.
Magkano?
Nag-ano? Spin hindi.
Ah, ikot.
Nag-spin?
Ah.
Nag-spin siya doon?
Ah.
Nag-spin na?
Ah. Isang ano lang.
Hindi, yung spin. Yung spin hindi. Yung umikot yung kabila.
Ah. Isang ikot lang eh.
Sa ikot lang.
Ah.
Spin hindi.
Ay, yung isang ano, kuya?
Eh, kita yung, ito. Hugutin mo muna doon. Ito. Ito. Ito, hindi tumikot.
Ay, hindi.
Hindi.
Hindi yan umiikot, no? Papaikotin natin yan.
Yung ano lang.
Wait lang, hugutin muna. So, kailangan kasi matesting natin isa-isa yan eh. Hindi na doon.
Saka, kuya.
Wala. Yun lang.
Teka lang.
Ayun na, kuya.
Ayan.
Nag-spin?
Oo, nag-spin na, kuya.
Oo.
Nag-spin siya?
Oo.
Oo, malakas.
So, tara dito. Tara dito, dudes.
Ha?
So, yun guys. Pag direkta ko siya, ayun o, rekta yan guys ha. Hindi ko siya dinaan sa board. Umaandar siya. So, ayan o. So, ito yung ginawa natin. Direkta natin siya sa pinaka-preno, saka itong spin, saka yung motor. So, hindi ko siya dinaan dito sa board. So, kaya para malalaman natin kung sira na yung board niya, irekta natin siya.
All.
Ayan. Irekta natin.
Sa Chrome.
Ayan o. Hinila niya, di ba? Ayan. Hinila niya, tapos iikot yung spin. Punta ko ulit sa spin, dudes.
Sa Chrome ka na pala eh.
Yan, Andre, ano?
So, yun guys.
Yung nag-spin na.
Oo.
Nag-spin siya.
Bawal, pag binuksan mo to, kuya, i-stop to eh, no?
Hindi.
Patarin mo ka pa, hindi ako.
Wala na siya. Kasi, hindi, yapos mo.
Oo, hindi.
Diba? Mandar, dudes.
Oo.
Mandar.
Ikot.
Wala ka pala sa mga preno.
So, malakas naman, di ba?
Paano ba matakbo mo dito?
Lakas.
Malakas.
Ah.
Kaya dudes, hugutin mo.
<clears throat>
So, yun ang problema, dudes. Yung pinaka-board niya, ang may problema, ito.
Ano ito?
So, ito yung problema niya. So, ito yung duda na natin. Kasi, yung nirekta natin, umandar eh. Di ba? Hindi naman pwede dito yan kasi ito yung motor lang nito. Yan lang yung kasama niyan. Tapos, ito na yung pinaka-board niya, ang may problema.
Mababa yung minor eh.
Hindi, ito na.
<clears throat> So dito na tayo titingin. Ito na yung pinaka-duda natin.
Bali, hindi na magamit yan.
Oo.
Wala na.
Oo. Maganda. Maganda kasi yung board niya kaya hindi ko pinagdudahan eh. Pero kung titignan mo, oh, ganda oh. Di ba?
Sa mga ganito, hindi.
Ito. Hindi ko alam. Hindi. Hindi naman siguro to. Malamang may mga resistor to na nasira. O malamang ito. Kasi yung resistor nito dudes, pag nag-open siya, lahat on na lahat.
May halak.
Na mapipindot mo siya pero naka-power agad.
Patakboy mo ba eh?
So ito na yung problema niyan.
Ba, mo sa yung preno eh.
So at least alam na natin guys yung sira na pwede natin gawin dito. Ngayon, ang mangyayari dito guys, pag pinalitan natin ito, hindi ko alam kung ma-repair yun eh. Basta may repair ba natin yun?
Ikaw bahala.
Kasi kung ha?
Iinangin lang to kaya eh, no? Iinangin.
Hindi, kung i-repair natin yan, hindi ko alam kung magiging maayos. Kasi bubuksan mo na eh. Bubuksan na natin yung pinaka, ano niya eh, switch niya eh. So, yun guys, pag-usapan muna namin ito mamaya. So, titingnan natin kung ano pwede palitan natin dito.